Ang uri ng anunang. Mainam po ito sa mga may binat, sa mga bagong nanganak. Ayan po. Ang balat po niyan ay inilalaga at siyang iniinom. Pwede rin po siyang gawing pangpaligo sa mga nilalamig. Ayan, sa mga nanay pong may mga binat pa kahit malaki na ang kanilang mga anak. Kailangan po nating mga nanay yan. Ayan. Dahon po, pwede rin po yan i-gawing tsaa. Ayan. Yan po ang puno ng anunang. Oh, ayan. Ayan, kinukunan po yan ng balat. Ang kanyang puno. Kuha po dyan sa kanyang balat para gawing pangbainat sa mga nanay na nanganak. Ayan. Ayan po. Ang kanyang katawan. Buhay pa rin po yan kahit yan po ay tanggalan ng balat. Sige-sige lang po ang kanyang bigay ng balat. More on balat. Hmm.